Okay, so meron po tayong mga bagong update po ngayon mga kaparing. No, unahin na po natin ha, si Mayor Vico. Si Mayor Vico nagsalita na nga po tungkol nga po no, sa naganap nga pong hearing kahapon sa loob po ng Senado kontra po sa mga Discaya at sa iba pang mga kontraktor. Pag-uusapan din po natin no, yung about nga po sa bagong D P W H Secretary Dizon. Pagkatapos pag-usapan din po natin si Mayor Magalong. Unahin po muna natin no, si Mayor Magalong. Ito po. Sino ba maglalakas loob ngayon ang nagsasalita tungkol dito? I want to give our children, my grandchildren, a bright future. At the end of the day, kapag mag-collapse din yung ating ekonomiya, magkukulapse din yung ating bansa. At hindi po imposible yun. Bakit kamo? Eto po, napakarami po mga bansa, mga kaparing, ang nag-collapse ng dahil nga po no, sa matinding korupsyon. At hindi po biro yun. Ang korupsyon po ang isa sa pinakaseryosong banta ng paglago at pagbagsak ng ekonomiya ng isang bansa. Ano-anong mga bansa po ito? Napag-usapan po natin yung mga bansa na nag-collapse dahil nga po sa matinding korupsyon at hindi po malabong mangyari yon sa ating bansa ang Pilipinas kapag nagpatuloy po ang matinding korupsyon sa ating bansa. So unahin po natin ang Soviet Union, 'di ba? Isang napakalakas na bansa dati at ang pinakamalaking bansa sa buong mundo, pero noong nineteen ninety-one nag-collapse ang kanilang bansa nang dahil po sa systematic corruption. Marami mga lugar po ang nagkanya-kanya at naging ganap na mga bansa. So marami pong humiwalay sa Soviet Union. Pangalawa, yung Haiti na isa po sa pinakamahirap na bansa sa buong mundo dahil din po yan sa korupsyon. Nandyan po ang Venezuela, nandyan po ang Zimbabwe, Somalia at marami pa pong iba. Diyan po matutulad ang Pilipinas kapag nagpatuloy ang matinding korupsyon sa ating bansa. Kaya naman hanggat maaga pa, putulin na po natin ang matinding korupsyon sa ating bansa. At yung nangyayari po ngayon sa Indonesia, hindi po malabo na mangyari po yun dito sa ating bansa kapag nagpatuloy at wala pong napanagot ng mga kontraktor at mga congressman, 'di ba? Grabe kasi yung mga nepo baby, 'di ba? Yung mga nepo baby na pinagyayabang yung mga mamahaling gamit, pero hindi nila alam galing po yun sa tax ng taong bayan. So ipagpatuloy po natin yung sinabi ni Mayor Magalong. At the end of the day, kapag mag-collapse din yung ating ekonomiya, magkukulapse ang ating bansa. Sayang ang lahat. At sino bang unang tatakas? Itong mga korap na politiko dahil napakarami na nilang pera. Well, sad but it's true. Yes po. Ang unang-unang tatakas dyan, yung mga mayayamang mga politiko. Kasi alam niyo kung bakit? Kung magsasagawa ka ng background check, mga lifestyle check sa lahat ng politiko sa atin, even the mayors, nagmamay-ari na po ngayon ng mga luxury car. Nagmamay-ari na po ngayon ng napakalaking mansyon, mga ari-arian. At yan po ang nakakapagtaka talaga, 'di ba? Kasi after a year ha, na manungkulan yung isang mayor, aba, nagkaroon na ng maraming ari-arian. At nagtataka at magtataka ka kung saan galing yun, 'di ba?
Well, hindi naman po talaga kasi sasapat yung sahod ng isang mayor na bigla kang magiging sobrang yaman sa loob lamang ng isang taon. Imposible po yun. Pwede pa mga anim na taon, limang taon, pwedeng pwede. Pero isang taon nagmamay-ari ka na agad ng mga mamahaling gamit, kotse, uh, worth of ten million, five million, mga mansyon, tapos ari-arian. Yun po ang nakakapagtaka. Pagkatapos, kapag bumagsak ang ating ekonomiya, halimbawa po, hypothetical, bumagsak po ang ekonomiya natin, lumaki po, uh, tumaas po ang taggutom sa ating bansa. Marami po sa ating mga kababayan ang nawalan po ng trabaho. Marami mga investor po ang nagsialisan. Unfortunately, naging ganap ng pinakamahirap na bansa ang ating bansang Pilipinas. Ngayon, dahil walang pagkain, shortage sa pagkain, walang trabaho, anong mangyayari? Magkakaroon po ng malawakang protesta kung saan, no? Maaari pong lumaganap ang rebelyon, maaari pong uh, maaari pong lumaganap ang karahasan. Ngayon, itong mga politiko na to, maswerte pa sila kasi meron pa silang pera. Marami silang pera pambili ng mga pagkain, di ba? Tapos kapag nagkaroon po ng kaganapan, ng kaguluhan sa bansang Pilipinas dahil sa taggutom, ang mga yan magsisialisan at pupunta po ng ibang mga bansa at doon maninirahan, di ba? Magpapakasaya. Kaya sa huli, at the end of the day, tayo po ang magsasuffer, hindi po ang mga politiko. Wala akong ibang motive dyan. Sabi ko, I'm willing even to sacrifice my life just to make sure that we give the, the future that our children really deserve. Yes. Yan po ang pinaka-hinahangaan ko sa kanya. Yan po talaga ang pinaka-hinahangaan ko kay Mayor Magalong. Kasama po si Mayor Vico. Silang dalawa po, no, handa po nilang isacrifice sa mga sarili nila para po ma, uh, ma-expose yung matinding korupsyon sa ating bansa. At sana po marami pa sa kanila. Ito, si Mayor Vico. Sino po ba yung nakabangga niya? Yung in-expose niya kahit dati pa sa matinding anomalya at mga ginagawang hindi maganda. Sarah Discaya, isa sa pinakamalaking kontraktor triple A sa ating bansa. Bilyonaryo, nagmamay-ari ng napakaraming mga ari-arian, mga luxury cars. Mayor Magalong, mga bigating kontraktor at mga congressman yung kanyang in-expose sa matinding korupsyon. Kaya nga po, ang kagaya po nila ay delikado po talaga ang buhay kasi nga po bigating tao po yung nakabangga nila. At sana po dumami pa. Pero eto lang po mga kaparing, tayong lahat po ay nasa likod palagi ni na Mayor Magalong at Mayor Vico Sotto. At eto lang po ang masasabi ko. Kapag mayroong nangyaring masama kay Mayor Magalong at kay Mayor Vico dahil sa ginawa nila para sa atin, magwawala ang milyon-milyon mga Pilipino, lalong-lalo na kami mga Pasigueño.
Kapag may nangyari sa mayor namin, hindi kami papayag. Hindi hindi kami papayag na may mangyari sa mayor namin, si Mayor Vico Sotto. At deserve po ng mga taong ito, uh, palakpakan, no, deserve po nila na tayo po ang nasa likod nila at suportado natin sila sa mga ginagawa nila para po sa atin. Okay, so next po tayo mga kaparing, uh, kay dito naman po tayo. Ito po ang bagong talaga na D P W H Secretary. Sabi po ni Secretary Vince Dizon, wala na po itong proseso, proseso, wala nang investigasyon. Automatic po, blacklisted na for life ang contractor na yan. At syempre may kaakibat din pong kaso yan. Ito po mga kaparing, nung ma-elect po siya, no, bilang kapalit na secretary po ng D P W H, tama lang po yung ginawa ni Pangulong Marcos kasi si Secretary Dizon po ay isa po sa pinaka magaling po talaga. 'Di ba? Nakita po natin siya nung naging uh, D O T R po siya, 'di ba? Talagang on field, pumupunta po talaga siya talagang sa mismong area, pinupuntahan niya para i-check. At hindi po nagawa yan ng dating secretary po ng D P W H bago mag-resign. Never ko pang nakita yan. Maliban na lang kung may, may maipakita kayo mga, mga litrato. Pero mas magiging maganda po sana kung makukulong habang buhay at mababawi po natin yung yaman, yung pera na ninakaw po nila sa atin. Hindi po birong halaga yon, 'di ba? two hundred billion pesos, ganun kalaki. Wow, ganun kalaking pera po ang nawala sa atin na dapat po nating mabawi. At kapag hindi po nangyari yon, kawawang Pilipinas. Well, sana nga po mga kaparing mabawi po natin. At good choice po ah, smart choice po ito para, kay, para, para po kay Pangulong Marcos. Kasapi po ng independent body na magsasagawa po ng investigasyon. Well, hoping po tayo mga kaparing na mangyari nga po yun, di ba? Okay, kay, regarding naman po kay Mayor Vico, basically po ay sinamarize niya <laughs> yung tatlong, yung limang oras na dapat mong i-google para panoorin yung, yung, uh, yung hearing po sa Senado. So, summarize, summarize. So, maaari nyo pong bisitahin yung kanyang Facebook page, no, para mabasa po ninyo yung, yung summarize na ginawa po ni Mayor Vico kung saan hinighlights niya po yung mga importante na mga sinabi, na mga, uh, mga ganap doon sa loob ng hearing. So, maaari nyo po yung panoorin. So, yun lamang po mga kaparang. Don't forget to like and subscribe. Bye!